Ate.
Nalobat nang nananakbo. May ano ba ito doon?
Hindi nga.
May amperes? Wala naman.
Wala naman. Bali, doon lang sa ano. Kaya napansin ko siya kanina nung umaga, nung mag-start ako, medyo ano na siya, hirap na siyang redondo.
Oh. Hirap na.
Tapos,
Tapos pagdating dito, ayaw na.
di nagpunta ako sa ano, sa clinic. Nagpa-clinic kasi ako doon sa doctors. Mabuti ka mo pala sa yung parking ko. May patrol ako sa ano ko. Ngayon, pinatay ko dito eh.
Ayaw na.
Ayun na.
Kayo mga kabrad, may chichikin tayong isang pick up. Ang alternator niya ay voltage type. Ayaw daw mag-charge, sabi ni boss, itinirik na siya. Okay, chichikin natin. Kuha muna tayo na. Ay, start nyo muna, bossing.
Nagredondo na siya kung konti, kaya lang, battery yung battery ko kanina, parehas. Pati
Sige, start nyo, start nyo.
Ayaw. Ayos na. Kaya doon lang niya inayos sa may ano na yun eh. Doon sa voltage na yun.
Sa voltage.
Voltage type ito, testing natin. Kung pasok na ang kuryente. Mahina siya mag-charge. Hindi pumasok na ang kuryente. Ayaw. Okay. Check natin kung may tumakbong supply. Papasok ng voltage. Okay, meron naman. Meron. Subukan natin i-direct. Ay, hindi man lang nagbabago ang tunog ng makina. Sira ang alternator nito. Tingnan natin. Mapapalo. Ayaw. Wow.
Okay. Bossing, patayin nyo muna. Okay. Ayaw mag-charge. Putol pala yung linya ng battery sa alternator. Walang supply na tumakbo sa pinaka-battery, oh.
Patay.
Ayan. Walang tumakbong supply doon sa pinaka main supply na alternator.
Hindi ko makita.
Oh, wala, wala talaga. Putol siguro. Saan makita, tika?
Hindi ko nakita. Talagang hindi magkakarga battery na, boss.
Hindi, lagot pala.
Okay.
Oh. Ayan, oh. Hindi nakalagay doon sa pinaka, ano.
Oo, sige.
Ayan, putol siya. Ayan, oh.
Wire siya, wire.
Ayan, putol ang main supply ito, oh.
Kaya hindi
Kaya pala hindi nagcha-charge ito, oh.
Hindi na re-refill ang battery, ano.
Oh, kaya pala akala ko eh sa alternator.
Kinakabahan na ako, sabi ko,
Pagsilip ko eh walang natakbong supply doon sa main supply ng alternator. Okay, dudugtong natin.
Akala ko makakapagbaba ka na ng alternator, ah.
Lagot pala. Okay. Ay, napadalaw si Mare. Ay, si Mare.
Asawa.
Asawa ni Mare pala. <laughs> Okay. Maglalagay tayo ng supply. Yan, ito lang ang idudugtong natin. Asan yabi? Maigit hindi nasunog ang regulator.
Pinalik ko mo sana yung ano.
Yan. Yan, kailangan may supply na tumakbo rito sa alternator, yung pinaka-battery live. Kaya pala itinirik si Busing nito. Yan, ito lang ang ating lalagyan ng supply. Sa kakakalog siguro, naputol. Kaya pala dinirect ko, malakas yung labas ng neutral. Ayaw namang pumalo. Ayaw mag-charge.
Pagka gantong putol yung pinaka main supply dito, pag dinirect mo at binirit mo, halos pundihin ang bumbilya ng ating tester pag sinindot natin yung sa neutral. Ganyan po pagkalagot itong main supply. Okay, ito na. Ito na ang ito ilalagay. Yan, oh. Kailangan matapos natin agad to at nako, pila na. Ayan, oh. Tingnan nyo, pila-pila na. Pila-pila na ang ating gagawin. Okay. Kukunin natin yung karugtong, yung naputol. Okay. Okay. Idugtong na natin. Subukan natin paandarin. Balik na natin tong nakasaksak sa voltage. Check, check, check. Sige, start. Tingnan natin kung mag-o-okay na.
Ay, lowbat na agad.
Lowbat na agad. Hindi pala na-charge na eh. Lowbat kanina eh. <laughs>
Series muna natin. Sige. Sige, sige.
Yaw. Pa.
Sige. Sige. Ay, lowbat.
Lowbat. Tinesting niya kanina eh.
Lowbat. Test muna natin. Ay, nako. Charge ko muna yung battery, mahina. Charge muna natin kahit 10 minuto. Natin ng 15 minutes.
Eh, 36 daw ang waiting. Nakasana.
Ay, wala pala akong dalang 30. Yeah! Mapa-start na natin. Tingnan natin kung papalo na yung ano.
Pwede na.
Ah, sige, sige.
Si Kuya, oh.
Ay, testingin natin kung magcha-charge na. Naidugtong na natin yung main supply. Aba, ay parang okay na, ha. Nakarga na. Ano yun? Ibinaba o itinaas? Nakarga na, nakarga na. Hindi naman to binaba, no?
Hindi ko lang alam kung ano
Binuksan na, pero nakarga na siya.
Hindi na dito yung anak ko dyan.
Ah, nakarga na siya, ayan. Ayan. Ayan, oh. Nag-automatic naman. Pagka ganito mga devoltage, hindi naabot ito ng 14 volts. Wala itong aircon. Walang aircon, ano ba? Walang aircon? Okay. Okay na, nakakarga na. Pwede nang patay buhay.
Bakit di nasunog ang voltage nyo? Kasi
Pagka ganun ba, nasusunog
pag napuputol yung main supply ng alternator, nasusunog ang voltage. Tingnan mo, iba ng kulay, oh. Ayan, oh. Iba na yung kulay niya, oh.
Ah, yun ang
Hindi pa naman, pero hindi pa naman nasunog. Gawa ng nagana pa eh. Okay, ibabalik natin to. Tanggalin muna natin tong socket. Yan. Saka natin itaklob. Kasi pag nilagay natin yung taklob na hindi hugot yung socket, nako, sasabog ang fuse. Puputok. Magkakaroon din. Sasahid sa taklob yung contact point. Yan na yun, nag-iiba tunog ng makina pag nilagay natin ng voltage, oh. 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 Nagbabago na, oh.
May hatak na siya, ano?
Oh. Okay, tayo ulit. Hindi ka na titirik dito, bossing. Ayan, oh. Kanina, binubomba natin, nasa 12 lang. Ayan, oh. Okay, 13.3. Pwede na yan. Voltage type ito, hindi ito IC. Okay, hindi na titirik sila, boss. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Okay, shoutout muna tayo, mga kabrad. Shoutout kay Jason TV from Kabankalan, Negros Occidental. Shoutout po sa iyo, sir. Kay James Manligue, shoutout po. Kay Ronel Buntad, shoutout. Shoutout din kay Rogelio Domingo from Saskatchewan, Canada. Ba, medyo malayo si Bossing, ah. Shoutout din kay Mark Anthony Chavez from Calaca City. Shoutout din kay Nanding Ibay from Ilocos, La Union. Shoutout din kay Andres Limosnero. Yan, siya po ay taga Zamboanga. Shoutout po sa iyo, sir. Shoutout din kay Kai Kumaro. At siyempre, shoutout sa lahat ng mga silent viewers at subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pahingi po ng isang subscribe. Maraming salamat po.